Hello, good day sa inyo lahat, sa mga palangga natin na mga bossing natin dyan. Andito naman tayo ngayon sa araw na ito ay tayo magba-vlog naman ngayon mga bossing, no? Update ko po kayo dito sa kanilang project na ginagawa dito sa ating kumpanya mga bossing, no? Itong tangke na ito mga bossing, ang kanilang ginagawa ngayon ay bossing ay tapos na yung tangke. Pero hindi na yan mga bossing totaling tapos kasi kulang pa yan mga bossing sa waterproofing, no? Pero madali na lang yan kasi habang naghahantay pa sila ng mag-waterproofing dyan sa loob, tama na ay sila ay nagagawa naman dito ng mga ano, mga tawag ito, flat bar na yan mga bossing, no? Ayan, ang flat bar na yan ay yung welding ni Kuya. Ayan ang pagkakabitan ng tubo dito, no, na kanilang gagawing pipeline mga bossing. Ayan po. Kaya yung mga ano yan, yung mga tubo, yan, pagtapos na bubutasan, wiweldingin, tapos mga bossing ay kanila yung pipinturahan, no, para maganda, magandang tingnan, para ma-appreciate ng mga boss dito na maganda ang kanilang paggawa ng isang project mga bossing. Kaya mga bossing, no, pag nais yung mga bossing magpa-install, magpakabit ng mga safety, no, fire, basta related sa fire mga bossing, no, kapag may mga building kayo yan, pwede niyo sila dito bossing kontakin, no. Dito ay mag-comment na po kayo dito kung gusto niyo po magpapakabit po mga bossing, ay yan ay pwede po sila sa ano, sila kuya magkakabit, ay sila ay mga contractor po yan mga bossing. Ayan. Dito hindi ko alam kung magkano ang kanilang kontrata dito sa project na iyan, ay siguro yung boss lang nila at saka yung boss din namin ang nakakaalam diyan kung magkano ang kanilang kontrata. Pero sa tayo ay tamang ano lang, update update lang sa kanilang mga ginagawa. Kaya ito mga bossing, no, panoorin nyo ang aking video na ito para marami din kayong matutunan. Sana ay may natutunan kayo sa aking <laughs> video. Kaya maraming salamat. Kaya bossing, samahan nyo po ako sa aking video na ito hanggang sa dulo mga bossing, no. Panoorin nyo ang ating video na ito mga boss. Kaya ayan, no, si kuya, ayan, kailangan mga bossing may safety talaga, may safety gear. Yan po, nang hinahawakan ni kuya na yan. Ayan po ang tawag yan, face mask. Yan, <laughs> hindi man face mask pala yan. Basta protection mga bossing, no. Protection para ni mapuwing o kaya matalsikan ng grinder mga bossing o kaya ng welding. Ayan po. Ayan, ayan naman ay ito na ang ano mga bossing, ang kanyang ginawa kanina, no, na welding, ngayon pinipinturahan ni kuya ngayon. Kaya ayan po, malapit na yan mga bossing matatapos, no. Ito yung takip mga bossing yan, takip na yan, yan. Yan itong takip para dito sa butas na yan mga boss.
Kaya maganda, matibay yan mga bossing, no? At may hagdanan na rin yan. Ginawa na rin ng hagdanan yan ni Kuya. Kaya tayo ngayon ay tamang ano lang muna, no? Panood kung update dito sa mga ginagawa nila, kahit parang matuto din tayo kung sana may natutunan ako <laughs> sa kanilang ginagawa dito. Pero parang wala ako may natutunan mga boss, kahit wala. Mahirap mga bossing ang kanilang ginagawa. Nagsubok ako mag-welding pero hindi ko kaya, no? Dumidikit ang welding rod sa bakal na aking pinagwi-weldingan. Kaya ito, no, tinuturuan ako ni Kuya kung anong mga technique daw, mga gagawin. Oo, sige Kuya, paliwanag sa akin ng maigi yan. At sana ay maintindihan ko ang iyong mga sinasabi <laughs> sa akin, no? Mga technique man tinuturo mo. Pero sana naman matutunan ko yon. Pero sige, ipaubaya ko sa iyo yan ang mga ginagawa na yan kasi hindi pa yan para sa akin. <laughs> Oo nga eh. Okay lang, oo nga kuya, okay lang yan kuya. Oo, sige, paliwanag mo pa sa akin yan. Sana pumasok sa aking tainga at saka lumabas din sa aking tainga ang mga tinuturo mo. Oo, di ba? May kanya-kanyang talent kasi talent ni Kuya ganyan eh. Pagaling talaga, kaya saludo ako sa lahat ng mga construction worker, no, yung mga kontraktor, no, mga gagaling, mga talentadong Pinoy. <laughs> Ayan mga boss, shout out sa lahat ng mga viewers natin diyan mo. Kung saan nakakarating ang videos ko na to ay sana isuportahan niyo po ako mga boss. Maraming salamat, no. Oh, si Kuya, ayan po ay maraming sinasabi sa akin. Ay sana naman ay natutunan ko, matututo sa mga tinuturo yung mga idea, no. Ayan po ay ako'y nagtatanong sa kanya kung ano bang mga diskarte dito. Kaya ayan ang mga bossing, ito ang tangke na yan ang papatungan, di ba? Parang kailan lang ay hinuhukay pa, ngayon may takip na, no? Ayan po ay saka ano na yan, may hose na rin mga bossing, anong hose? Tubo pala. <laughs> Kaya pinupunta ko, tapos kakabit na rin nila mga bossing, no? Yan ay mga ano yan, mga bracket. Ano yung tawag yung bracket pala. Papatungan ng tubo dito sa loob ng building. Ayan mga boss. O, tama lang siya ngayon yan, kuya. Sige, oh, kuya, paliwanag mo pa sa akin ng maigi. Para mukhang hindi ko yata naiintindihan ang mga sinasabi mo talaga. No, mahirap intindihin pag hindi mo talaga alam. <laughs> O, sana matututo ako diyan. Kaya okay lang mga boss. Hindi masama daw magtanong, no? Basta kung gusto mo talaga matuto. O, maliban sa magtanong ay dapat gagawin din. Kasi madali lang sabihin pero mahirap gagawin ang mga ginagawa nila mga bossing. Kaya shout out kayo sa lahat ng mga bossing natin dyan, no? Lalo na sa mga boss nila, kuya, no? Sa boss natin, sa lahat ng mga bossing dyan, shout out, no? Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. <laughs> Ayan po. Diba? Ang galing na kuya eh.
Ayan mga boss, no, malapit na talaga matapos itong mga kanilang ginagawa. Pero di ko alam mga bossing, kontrata nila kung ilang buwan tong kontrata nila dito sa kanilang project eh. Pasensya ka na kuya sa disturbo ko sa iyo, no, sa abala ko, no. Ako yung nagtatanong kung ano mga dapat na mga diskarte dito, no, sa mga ginagawa nila. Ayan mga boss. Pagkatapos niyan, ang isasunod naman nila yung mga tubo. Ayan, mga para sa linya. Tapos noon, i-install na nila dito sa loob. Kaya antabayan na natin kung ano pang mga sunod na gagawin nila dito sa kanilang project mga boss. Kaya update-update na tayo ngayon sa kanilang mga ginagawa, o, di ba? Tamang brush na si kuya, no? Parang gusto ko rin magpintura eh. Hilig ko magpintura pero ang pintura yata, hindi ko alam kung nagugustuhan ako. <laughs> O, kayo ba mga boss? Ano bang hilig ninyo, no, sa mga bagay-bagay na yan? Ano? Ayan, ay mag-ano sila dito. Pagkatapos nito ay tubo naman ang kanilang gagawin. Sila pipinturahan na. Pero maraming kailangan ng bracket yan mga bossing kasi paikot yun sa isang building ang kanilang pag-i-installan ng tubo mga boss. Kaya ayan, no, dito na ay ang tubo naman nila dito, ang kanilang dudugtungan, no, may mga dagdag sila dito mga kasama. Ayan. Ito na mga bossing, no, ayan po yung tubo, ayan po dinudugtong na nila. Ayan. Tamang dugtong na sila ngayon. Yung babae na yan, isang bossing yung may hawak na nakaupo na yan, ay babae pa yan bossing, no. Yun ang magaling na, ano, na welder, no? Kaya amis na amis talaga ako sa pagbabae talaga, marunong talaga sa mga bagay ng ganyan. Oh, shout out sa iyo ate, no? Oh, sa mga welder natin diyan, mga babae diyan, shout out sa inyo lahat. Oh, napakahusay ninyo mga bossing. Mga bossing natin diyan, ng mga workers, shout out, no? Sa lahat ng mga viewers natin dito sa YouTube channel ko ni Ma'am Leo TV Memes, shout out. Kung saan man nakaabot ang video na to, sana ay mag-comment lang po kayo mga bossing. Para sa sunod na project ay update ko po pa kayo dito na marami pang mangyayari dito sa kanilang mga project. Panoorin nyo lang bossing, no, kung ano pang mga ginagawa nila dito, no.